Magandang araw sa inyong lahat. Ang video ito ay pag-aaral tungkol sa paghihinuha. Bigyan muna natin ng kahulugan ang paghihinuha. Ang paghihinuha ay isang prosesong pag-iisip. Yes, iniisip natin kung ano ang maaaring mangyari batay sa mga sitwasyon o kondisyon or naunang impormasyon o mga pangyayari. So, mayroon tayong mga salitang ginagamit sa pagpapahayag ng paghihinuha at ang mga ito ay ang sumusunod. Ang tingin ko ay, siguro, baka, yata, marahil, di malayo, sa palagay ko, tila, at marami pang iba. So ito ay pagpapahayag ng maaaring mangyari o kapag hindi pa sigurado kasi ang pinapahayag lamang ay yung posibilidad lamang o yung maaaring mangyari. Okay? So magagawa natin ito kapag naintindihan natin yung nabasang kwento o yung mga naunang impormasyon o yung pangyayari o yung sitwasyon o kondisyon. So maging maingat na lang tayo sa pagpapahayag natin ng ating uh, paghihinuha sapagkat ang hinuha natin ay maaaring positibo o negatibo. So maging maingat tayo upang hindi tayo makasakit sa damdamin ng iba. Halimbawa, ang tingin ko ay uulan dahil makulimlim ang kalangitan. So pinapahayag yung posibilidad na mangyari. Isa pang halimbawa, sa palagay ko ay makakamtan niya ang kanyang pinapanalangin dahil sa palagiang pagdadasal at pananampalataya. So, pinapahayag yung maaaring mangyari, pagbibigay ng hinuha. Halimbawa, di malayo mapapabilang siya sa mga mag-aaral na pararangalan ng academic excellence dahil sa sipag niya sa pag-aaral. So, di malayong pinapahayag yung maaaring mangyari. Ito ang ating disclaimer at ang ating mga sanggunian. Nawa ay mayroon kayong natutuhan. Paalam!